Hi there mga kabudol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So nandito ako ngayon sa SM North EDSA and magta-try tayo mag-bake. O diba guys, I'm so excited kasi talagang wala akong experience sa pagbe-baking. Pero dito, tuturuan ka naman nila, so wala namang problema. So talagang i-guide ka nila step by step para makagawa ka ng mga cupcakes or cakes na gusto mo. So ito siya guys, so itatry natin BAKEBE. So tara guys, pasok na tayo. So, ito siya mga kabudol. So, from their tablet, ayan, BAKEBE. So, pwede kayong mamili ng mga packages, which is, ayan, 1 hour session for 799 pesos. And then, full baking experience, diba? Kamusta naman yan for only 899 pesos. Pero, kung talagang nagtitipid kayo and gusto nyo mabilisan lang, you can try this. Ito, yung cookies nila. So, for as low as 688 pesos, pwede nyo nang matry mag-bake dito. So ako, yung napili kong gawin is itong 6 pieces cupcakes na Cookie Monster yung design. This is worth 1,088 pesos. So pagpasok nyo mga kabudol, merong quick tour and short briefing syempre. So dito, ituturo nila sa inyo kung ano yung mga tools na pwede nyo gamitin. Tuturuan din kayo kung paano gumamit ng mixer. Tapos, ipapakita rin sa inyo yung iba't ibang klase ng ingredients. Pero guys, hindi nyo pwedeng kunin lahat ng ingredients na nandyan. So kukuha lang kayo ng mga required na ingredients dun sa napili nyong i-bake. Pwede din kayong pumili ng oven na gusto nyo. Ituturo din nila kung paano ito gamitin.
Wow!
Nakaka-excite kasi ang dami mo talagang gagawin dito na mag-e-enjoy ka. Super friendly din ang mga staff ng BAKEBE. Kaya talaga huwag ka mahihiya sa kanila magtanong. So ayan, kumuha na ako ng apron and mag-i-start na tayo mag-baking. I'm so excited na.
Ayan. So, nakikita niyo mga kabudol, it's super cute, diba? So, talagang hindi ka madudumihan kasi meron ka talagang pwedeng isuot na apron. So, ayun mga kabudol, so mag-i-start na tayo. So, kanina, in-explain niya naman lahat yung gagawin. Pero syempre, <laughs> nagpo-focus ako sa pagkuha ng video, so hindi ko masyado naintindihan lahat. But that's okay kasi meron talagang tablet na ipapagamit sa inyo para maintindihan nyo at saka mag-guide kayo. So, eto siya guys. Ayan. So, all the information you need to know, nandito na sa tablet. So, talagang susundan mo lang siya step by step. So, according dito sa instruction sa tablet, guys, una natin gagawin is magpipreheat tayo ng oven. So, pwede kayong pumili ng kahit anong oven. So, syempre, ito na lang kunin natin. So, ipipreheat mo lang siya. How many minutes? 60 minutes. So, ayan, tatandaan nyo lang, pag nag-preheat kayo ng oven, ayan. So, pinakatodo, guys. So, 60 minutes, ayan. So, ayun mga kabudol, ang second step is kukuha kayo ng mga kailangan nyong gamit. So, everything here is prepared na for me. Pero, kung kayo yung pupunta dito and hindi kayo magvi-video or magba-vlog, kayo talaga yung kukuha ng mga gamit na kailangan nyo. So, hindi naman nyo kailangan magmadali kasi pwede naman din kayo magtanong talaga kung nasan mga nakalagay yung mga like this one, this one is whisk, ayan. So, yung mga small bowls nila, talagang provided na yan dito lahat. So, kung pupunta kayo dito, kayo talaga yung kukuha for the second step bago kayo mag-bake. So right now, naka-prepare na siya lahat for us para hindi na rin masyado mahaba yung video, di ba? So, syempre gusto niyo makita na nagbe-bake na ako. So, eto na yung kailangan ko lahat gamitin. Nandito na siya, guys. So, maglalagay na ako ng mga ingredients natin dito sa mga lalagyan. So guys, ayan. So, kukuha tayo ng chocolate cake powder. So, ang sabi niya is, ang powder is 170 grams, I think. <laughs> So, <laughs> nakalagay naman siya guys dun sa tablet. So, talagang meron kayong guide. So, andito rin, meron din tayong timbangan. So, matitimbang nyo talaga kung tama yung grams na kinuha nyo. So, ayan, naglagay ako sa small bowl nitong chocolate powder. So, tingnan natin. Okay, so, napakakonti pa pala nung nilagay ko. <laughs> Only 35 grams, pero kailangan ko is 170 grams. So, I have to put a lot kasi talagang, ayan. So, ang galing niya guys kasi nakakatuwa kasi lalo na kung hindi talaga kayo marunong mag-bake, di ba? Ma-experience yung mag-bake dito. So, katulad ko, talagang wala talaga, zero knowledge talaga ako dito. So, ayan. At least here, I got the chance to bake, di ba? So, ayan, 130 grams. So, dagdagan ko pa.
Okay. O, diba? <laughs> Talagang ingat na ingat ako kasi <laughs> hindi talaga ako nagluluto. So, hirap na hirap talaga ako. Ayan. So, ba yan? Di pa nasakto. 164 grams. So, let's add a little more. So, ayan. 172 grams. So, dahil OC ako talaga. <laughs> Syempre sa baking, dapat saktong-sakto. Uy, ang galing! <laughs> Talagang 170 grams, 0.0. So, talagang saktong-sakto. Ayan. So, eto siya, guys. Okay, yung next natin kukunin is cocoa powder. So talagang dito makikita nyo lahat, guys, yung mga <laughs> ingredients na kailangan nyo kunin. Ayan. So, this is the cocoa powder. So, tapos kukuha din tayo ng salt, o diba? 1 gram of salt. So, eto, ayan. So, ayan guys. So, kukunin ko muna siya lahat agad ng mabilis lang. So, grabe guys, napakakomplikado pala talaga ng pagbe-baking kasi talagang dapat saktong-sakto yung mga ingredients mo. Talagang itatakalin mo talaga sila isa-isa. Pero, ayun nga, since dito sa BakeBe, bongga dito kasi talagang i-guide ka talaga nila. So, hindi ka magkakamali. So, you just have to follow instructions lang din. So, ayan. Ano ba to? <laughs> Ano ba to? Ano na pa bawas ang bawas, hindi ba siya naging... <laughs>
Sige lang. Ako na po.
Ah, sige po. So mga kabudol, ayan, tinutulungan na ako ni Miss Rina. Hi Miss Rina! Ayan. <laughs> So, guys, kung kayo talaga yung magta-try dito, hindi talaga nila kayo i-assist. They just have to tell you what to do. Pero, hindi talaga sila yung ganyan, yung sila yung magtatakal or anything. Ako kasi guys, exception lang kasi kailangan ko sa inyong pakita ng mabilis. So, ayan, tinutulungan na ako ni Miss Rina. Okay mga kabudol, so nakuha na natin lahat ng kailangan nating ingredients, o diba? So as if naman ako talaga <laughs> lahat ng kumuha, diba? Which is, hindi naman, nagpatulong lang ako. Pero kapag tapos na kayo, nakuha nyo na lahat yung ingredients, talagang pipindutin nyo lang yung next step dito sa tablet. So ayan na. So lalabas lang talaga yung mga kailangan nyong gawin. And pwede nyo naman i-back guys kung hindi nyo talaga nakukuha pa rin. And pwede talaga kayo magpa-assist sa kanila kung talaga <laughs> nawawala na kayo. Like, feeling ko ako talaga mawawala ako dito. <laughs> So, magpapatulong talaga ako kay Miss Rina. Kailangan mo talaga ng reading comprehension na bonggang-bongga kasi para maintindihan mo kung paano mo siya gagawin. So, unang <laughs> gagawin daw, according dito sa tablet, isisieve ko yung Chocolate powder. <laughs> Okay. So, ito siya. So, lagay natin dito. Diba? Ang cute. Diba? Talagang, my God. <laughs> Ngayon ko na lang talaga ito na-experience, guys. As in. Kasi sa pagluluto nga talaga ng ulam, nahihirapan na ako. So, paano pa tong baking? Pero, ayan nga. So, nakakatuwa kasi may experience mo to dito. Ayan. Tama ba yung ginagawa ko? <laughs> Ayan. Ang cute, guys. Sobra. Nakakatuwa naman. Para talagang mapuro yung chocolate powder. Ayan. So, kailangan mo siyang i-sieve dito sa bowl natin. Ayan. So, I think I'm done. So, once you're done, in-next step mo lang talaga yung nandito sa tablet. Okay. So, next step, add salt and sugar and whisk them together. So right here, I guess. Sana tama yung ginagawa ko, no? <laughs> So, okay. So yung sugar tsaka salt natin, lalagyan lang natin ng oil. Ano, no, no. <laughs> Diba? <laughs> Gulong-gulo na ako. <laughs> So, lalagyan lang natin siya ng water and then whole eggs. Tapos, yes, meron niyang oil. Tapos, and oil into mixing bowl and whisk until there are no lumps. Okay, so, bawal siya yung may mga parang bubbles, bubbles. So, tama ba itong ginagawa ko? <laughs> Feeling ko kailangan ko na magtanong. <laughs> Am I doing this right?
Dito na lang po, sir.
<laughs> Dito ko na siya idediretso. <laughs> Okay. Nakakahiya. <laughs> But that's okay, guys. Kasi sabi ko nga sa inyo, kapag talagang hindi kayo <laughs> marunong nito, talagang mangangapa kayo dito. But that's okay kasi talagang they're all here to assist you. So, tama ba to, sir? Sir, what's your name?
Miguel po.
Miguel. Okay. So, wait lang guys ha. Pakita ko sa inyo si Sir Miguel.
<laughs> Hello po.
Ayan, si Sir Miguel. Ayan. So, siya naman yung nag-a-assist sa akin ngayon kasi, 'di ba, pagkasyunga-syunga ako. <laughs> Ayan. Hirap na hirap ako. Actually, kahit yung mga pag kuha ko lang ng bowl, ng whisk, ng ano, talaga hirap na hirap akong gumalaw kasi hindi talaga ako nagluluto. But <laughs> anyway, so, what's next, Sir Miguel? Eto po, ano po ba to?
Yan sir, add nyo na rin po siya dito.
I-add ko na lang to. Okay.
Hirap na hirap ako. <laughs> Actually guys, hindi niyo napapansin, ang sakit na ng likod ko. <laughs> Talagang hirap na hirap ako. Okay. So, add na rin daw natin tong cocoa powder. So, tama ba yung paghawak ko nito? <laughs> Or like this one dapat? Ayan. Diba? Kaya kayo, Diyos ko, kung may mga kids kayo sa bahay, habang maaga, paturuan nyo na sila magluto. <laughs> Kasi sa akin, walang nagturo. <laughs> As in, hirap na hirap ako. Once na nag-try ako magluto sa bahay, like ulam, napakaganda ng itsura, pero hindi masarap. <laughs> Okay. <laughs> So, yun lang talaga yung kaya kong gawin. So, at least dito, ayan. O, diba? Ang cute. So, guys, talagang kailangan tignan-tignan nyo yung instructions dito sa tablet para hindi kayo malito. Para hindi kayo mawala. Okay, next step natin dito sa tablet is magko-collect na naman kami ng tools. Okay, so <laughs> binigay, naawa sa akin si Sir Miguel, binigay niya na sa akin agad to. <laughs> Kasi nga, <laughs> hindi ko talaga alam kung saan-saan sila kukunin. Pero nandyan lang naman sila, guys. So ako, ina-assist lang talaga nila ako for this video. Ayan, so dito natin lalagay yung cupcakes natin, di ba? So kasi cupcakes, guys, yung gagawin natin, ha. So next, guys, is ito na. Yung minix natin kanina ng mga ingredients. Lalagay natin dito. So this is a piping bag.
Yes po.
Okay, so piping bag yun. Ay, oh my God! <laughs> Ayan na. O, diba? <laughs> So, ayan. Buti na lang merong apron. So, talagang <laughs> ang gulo ko, guys. <laughs> Okay. Yan. Okay. And then,
Then, parang iikot.
ganito yung itsura niya. O, diba? Nakakatuwa. Ayan. Ito na mga kabudol. So, lalagay na natin siya sa oven. Ito na. So, lalagay na natin siya dito. So, tara.
Sa gitna ho, sir.
Okay, so, tama ba?
Gitna po, sir. Sa gitna po.
Ah, gitna. This one.
Yan, tama po.
Okay. So, ito yung na-preheat natin kaninang oven, guys. So, lalagay na natin siya.
Ayan. And then, you just have to close it. So guys, ayan. So pag nalagay nyo na siya sa oven, balik na tayo sa workstation natin kasi gagawa naman na tayo nung, I think, yung mga frosting na sa ibabaw. So tignan natin dun sa tablet. So guys, ayan. So we have to get all the things ulit na mga gagamitin natin kasi yung frosting na yung gagawin natin this time. So, okay. So tray.
Ayan na po yung tray niya.
Tapos kuha tayo ng spatula, tapos small bowls, tsaka glass cup, tsaka mga piping bag. So guys, kukunin ko na siya. So guys, kukuha tayo ng butter.
Okay, wait lang sir. Yan.
Okay, so guys, ayan. So imimix na natin yung icing powder, tama ba? Icing powder at saka yung butter natin. Dito na tayo sa mixer, o, di ba? Sa exciting part na tayo. <laughs> So, kunin lang natin. Ayan. So, lalagay lang natin dito. So, ito na lang yung pipiliin kong mixer, guys. So,
Put the butter and icing sugar.
okay. So, guys, 1 minute siyang imimix.
Yan po sir.
Tapos, yung speed niya is 8 daw. So, ito yon.
Yan. Sige sir.
So, ilalagay ko sa 8.
Sa 8 po. Sa 8 po.
Okay, kaso, na timer, ayan. So, guys, ayan, meron namang timer dito sa tablet. So, hindi naman kayo susobra <laughs> ng minuto. So, ayan.
Nasa baba po.
So, okay.
Yan, okay lang po.
So, kapag time na, guys, ayan, tutunog naman siya.
Balik na po natin
So, <laughs> ayan. So,
zero po.
ayan. O, diba? Okay, so lalagyan na natin siya ng food coloring or food color. So, sky blue yung kailangan nating ilagay. So, 10 drops daw. And then, imimix ko ulit.
Then, yes po. 4 minutes naman siya sir ngayon. Speed 10 naman po. Sige sir, okay lang sir.
A few moments later.
Ayan na guys, so yung na-mix natin na icing, ayan, or frosting, lalagay na natin siya dito sa piping bag. So para ready na tayo to decorate yung cupcake natin na ginawa natin sa oven. So I guess tama naman yun kasi talagang tinulungan nila ako eh. <laughs> So magiging maganda naman for sure yung itsura nun. Bakit hindi siya abot doon? <laughs> Okay. Ang bango niya guys. Oh my God. Look at that. Diba? Ang perfect kasi tinulungan nila ako. <laughs> Kasi feeling ko ako mag-isa, feeling ko hindi magiging ganyan itsura niya. So, ayan. Thank you, Miss Rina. Thank you, Sir Miguel. Thank you. So, ayun guys. So, before natin siya i-decorate nitong icing natin, so, kailangan muna niyang mag-cool down for at least 10 minutes daw. So, sige. So, wait muna natin. So, eto na guys. Ayan. So, hindi na siya ganun kainit after 10 minutes. So, pwede na natin siyang ilagay muna dito sa lalagyan niya mismo para bago natin siya i-decorate, hindi na natin siya or hindi na kayo mahihirapan mag-transfer sa box. So, lagay muna natin dito. Okay guys, so eto na siya. So, mag-i-start na tayong gayahin yung nandito sa video. So, ayan lang. So, lalagyan nyo lang siya ng icing, ayan, or ng frosting natin na kulay blue. Ayan, so diba? It looks easy, pero ewan ko. <laughs> Hindi ko alam kung pag ako na yung gumawa. So, itatry ko yung best ko para maganda siya.
Ayan, I think. And we're done. Ayan na siya, guys. O, di ba? It's so cute. O, di ba? Buti na lang meron talagang ice. So, nagmukha siya talagang Cookie Monster. Ayan. So, congratulations. Ayan. So, I've completed the baking experience. <laughs> Okay. So, sa akin na first timer, medyo at first, syempre talagang nahirapan ako. Talagang kahit yung mga pagmi-mix lang niya sa bowl, sobrang mahirap na yun para sa akin. Pero guys, kung talagang kayo nagluluto naman kayo sa bahay, talagang I think magiging easy to sa inyo. Tsaka, yun nga sabi ko, kahit wala kayong experience mag-bake, walang problema kasi goods na goods yan dito sa BakeBe. So guys, lagay na natin siya dito sa box nila, sa transparent box. So, para maging presentable siya, lalagyan pa nila ng ribbon, di ba? Para talagang, parang binili mo sa bake shop. O, di ba? Ang cute. So, talagang matitake home mo siya, guys. Ayan. So, dalhin na natin siya dito sa station kung saan pwede na nilang lagyan ng ribbon. Ayan. So, yung black ribbon yung piliin natin pang decorate.
So, eto na po yung finished product ni Sir Jeng. Yan. Visit po kayo dito sa BakeBe, SM North EDSA, 3rd floor, The Block. We are DIY Baking Studio po. Guided by an iPad kayo, but we're here to assist you kapag may mga questions or naguguluhan na po kayo sa mga steps. Yan.
Ayun. So, mga kabudol, punta kayo dito. So, ayun mga kabudol, napakita ko na sa inyo kung gaano kaganda dito sa BakeBe. Super ganda ng place nila, malinis, maluwag, and napakabango sa loob. Talagang mag-e-enjoy ka dito guys kasi lahat talaga ng kailangan mo para mag-bake nandito na.
And nakita nyo naman, wala akong experience sa pagbe-baking, pero nakagawa ako ng 6 na masarap na cupcakes. Well guys, tinikman ko na siya pagka-uwi and napakasarap niya, pasadong-pasado siya. So kaya talagang pumunta kayo dito. Guys, kung nag-enjoy kayo dito sa video ko, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits ulit tayo sa next review video ko. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!